Okay, so magandang magandang araw sa ating lahat mga tol. So for today's video natin, magpaparenew tayo ng rehistro ng motor natin. So titignan natin kung ano mga update kasi meron akong narinig na mga bali-balita na pwede na daw yung 3 years na rehistro sa motorsiklo. Pero hindi ko naman 100% sure kung totoo yun or hoax or basta. Pero since pupunta naman na tayo ng LTO, itatanong na rin natin para malaman natin lahat pare-parehas, di ba? So ito yung mga aalamin natin kung ano mga update ngayong 2023 na rehistro. Kung mabilis na ba ang rehistro, ang process ng rehistro ngayon, kagaya hindi na ba kagaya dati na aabutin ka ng ilang oras. Kasi meron na silang tinatawag na one-stop shop pagdating sa pagpaparehistro. So una natin gagawin muna mga tol, syempre papagas <laughs> muna tayo, lahat tayong gas. Then kukuha ko ng insurance since may plate number na yung motor natin mga tol. Kukuha ko ng insurance sa may Cebuana na lang. Kasi mas mura doon, unlike sa pag sa LTO ka kumuha ng insurance, eh aabutin ng 5 to 600 depende kung <laughs> saang branch pa yan, di ba? So pupunta tayo ng LTO Parañaque ngayon. Then dadaan muna tayo ng Cebuana para kumuha ng insurance bago dumiretso sa parehistro. Let's go! Yan, so dito muna tayo sa may Cebuana mga tol. Bakit ko ba ginagawa tong video na to? Siyempre, para na rin makatulong sa inyo. Ano yung mga update, magkano gagastusin. Kasi iwas tayo sa fixer mga tol. Huwag na huwag kayong magpi-fixer sa pagkuha ng lisensya, pagbili ng motor. Let's go! Boss, ano? Insurance sa motor? Wala. Hmm? Sa ibang branch kaya? Okay, thank you. Yan, so yung sinasabi ko nga mga tol, ano, iwas tayo sa fixer kasi mas, imbis na makamura ka, mas mapapamahal ka pag sa fixer ka nagpaano. Kasi kahit sino to fixer na, madami pa rin mga fixer na nagkalat yan sa labas ng LTO. Kahit saan actually may mga fixer, hindi lang sa LTO. Hanap tayo ng ibang branch ng Cebuana kung tayo magpunta ng insurance. Yan, so itong video na ito mga pala mga tol, eh, para na rin sa sabi ko nga kanina, para malaman natin kung ano yung mga update, magkano yung gagastusin, gaano na ba kabilis yung proseso ngayon, tapos kung ano yung mga magiging susunod pa na update para sa pagre-renew ng motorsiklo. Hindi lang sa motorsiklo din actually, baka, pero magkaiba kasi ang presyo ng motor tsaka kotse, di ba? Yan, so let's go. So kung nga pala mga tol, kung hindi pa kayo nakasubscribe or nakafollow sa page natin sa Facebook, saka subscribe sa YouTube channel natin, sa tingin niyo nakatulong tong video, makakatulong tong video natin sa mga susunod na araw, eh pahit na lang din ang subscribe button natin yan, no? Tapos follow nyo na rin tayo sa Facebook page natin.
So let's go! Alright, so yung mga tol, nakakuha na tayo ng insurance natin dito sa may Cebuana. So meron tayong price update pala mga tol dito sa may insurance sa may Cebuana, no? So kung dati 350, ngayon 450 na siya kasi included na yung insurance para na rin sa driver. Kasi dati para lang talaga sa motor or third party kineso, third party accident, parang ganun. Pero mas mura na rin yan kasi 450, imagine sa LTO is around 600 to 700 ang insurance, diba? So malaking malaking diferensya na rin yun. So nakasave ka na kagad ng almost 200 pesos para lang yun, diba? So punta naman tayo ng LTO ngayon mga tol. Then doon naman na yung mga prices. Doon naman yung mga prices na alamin natin. Dito kasi sa Parañaque, parang halos one stop shop na lang yung, hindi ko 100% sure kung MVIS ba yun. Pero makikita natin mamaya. 500 pesos yun, 550 ata. Ando doon na lahat. Yung emission, stencil, or whatnot. So, puntahan naman natin dyan sa, punta muna tayo LTO mga tol. Then update ko na lang kayo mamaya. Let's go! Yan, so andito na tayo mga tol. PMVIC pala to, Emission and Insurance. So one stop shop na to actually. Daming tao. Yan, so nga pala mga tol, no? Yung insurance pala doon sa may, tawag dito? Insurance dun sa may Cebuana, eh, makakakuha ka lang nun mga tol kapag <laughs> meron ka ng plate number. So kung wala kang plate number, huwag mo nang balakin kasi hindi ka nila bibigyan. So ito na yung sinasabi ko na one-stop shop na to. Included na lahat dito. Emission, inspection. So 500 pesos lang para sa motor. Dati kasi, pag magpapa-emission ka, 400, tapos bukod din yun sa inspection, so mapapamahal ka talaga. So, since may insurance na tayo, check na natin lahat ng process. Let's go. Yan, so bali dito mga tol sa MVIS, 500 yung binayaran natin sa motor. So nakatipid ako kasi chinek ko yung sa insurance nila doon, that's 750. So imagine 300 pesos yung na-save ko agad. Dahil <clears throat> sa Cebuana tayo kumuha ng ano. So may advantage din talaga kapag sa Cebuana or may plate number ka na. So antayin lang muna natin yung update. Isasalang na yun maya maya pa. Medyo mahaba yung pila ngayon. Nung last akong pumunta rito, walang masyadong pila. Let's go! Ano mga tinetest dyan?
Yung ano, yung speed test.
Sa speed.
Saka ano, brake test.
Pagkargado bawal, no?
Bagsak sa emission yun.
Automatic yun, no?
Yan. So good sa tayo dito mga tol sa tawag dito. Sa may MVIS. Tagal din kasi ang daming tao. Na oras na oh. 2:40. Na oras ako nag-start dyan, 11, almost 12. Dalawang oras mahigit. So punta naman tayo ngayon dito sa may inspector. Yan. Let's go. Sir, pwede po magtanong? Totoo po ba yung ano, yung 3 years na rehistro? Like, halimbawa sa motor po. Hindi na. Dami kasi nagtatanong sa page ko eh.
Oo.
About sa 3 years na rehistro.
Ano tanong? Okay.
Bali, anong ano lang sir? Kahit hindi na masyadong kita sir, basta marinig lang. Anong year model siya applicable or anong mga unit ng motor?
Actually, mga latest na motor eh.
Po?
Mga latest.
Mga latest like 2022 model?
Hmm. Hindi, mga 2022 may mga 1 year pa dyan eh.
2021 pwede siya.
Kung 3 years?
Hmm?
Kung 3 years?
Hmm?
Tignan na lang yung ano, yung rehistro sa initial.
Yung sa rehistro. Hmm.
Kasi pagka 1 year kasi, pagka motor, ang MVUC niyan, 240 lang yan eh.
Hmm.
So kung 3 years yan, matik yan, mapatak yan ng mga 720. So yun na lang magiging guide ng ano na lang, yung owner,
720. Hmm. Pero available na yon if ever, hindi pa.
anong available bale.
Pwede na siyang halimbawa ngayon, ipaparehistro ko ng for 3 years.
Depende sa dealer nyo.
Depende sa dealer.
Oo.
Hmm.
Kasi yung dealer naman yan eh. Tsaka siyempre, magko-communicate yan sa inyo. Sir, 3 years to.
Hmm.
Ito, isingilin namin sa'yo kasi 3 years yan.
Hmm. Eh, paano kung halimbawa ipaparenew mo lang?
Parang iba pa rin yun.
Kasi yung motor, like yung motor ko second hand kasi.
Okay, kung second hand,
Tapos gusto ko iparenew for 3 years na, hindi pwede yon.
walang ganon.
Ah, wala na, walang ganon.
Oo, kasi ang 3 years, bali pumapasok lang siya pag new registration, bago, bagong labas.
New registration lang, yung bagong labas ng kasa.
O, yun ang magiging guide nyo. So, bagong labas. Tapos, tignan nyo na lang yung MVUC.
Hmm.
So, pag 1 year kasi 240 lang naman yan eh.
Hmm.
Pagka 3 years, 720 yung MVUC. Makita mo niyo naman, may breakdown naman tayo sa amount eh.
Apo. Sa pinakang OR mo, no?
Oo, di ba? MVUC, ganyan, 720.
Hmm.
Pag 720 yan, 3 years yon kasi 240 lang ang per year.
Good for 3 years na yon. Ah, so pinaka-applicable lang siya sa mga bagong labas na unit.
Bagong labas lang yan.
Then pag magre-renew ka is 1 year lang.
1 year lang yan.
Okay. Thank you, sir.
Ah,
Thank you, thank you po. Salamat, sir.
walang yan po.
Okay mga tol. So tapos na tayo magparehistro. Bali, ang total na nagastos natin, so 370 yung bayad natin dun sa loob ng LTO. Then, so bali total na nagastos natin dito mga tol, eh, umaabot lang siya ng around 1,300 kasi 450 sa insurance kay Cebuana. And then 370 kay LTO plus 500 dito sa MVIS.
So doon yun na yung emission, inspection, kineso, kineso, lahat-lahat actually. So 300, yeah, so 370 plus 450 is equal to 400, 820 plus 500. Ang total na nagastos natin is 1,320. Diyan ang exit. Yeah. So then meron, so na-interview natin yung isang tao dito sa LTO mga tol about sa 3 years nga na rehistro. So hindi naman pala siya totally applicable lang sa 2021 or 2022 model. Pag gusto mo magpa-renew 3 years, hindi pala siya ganon mga tol. Bali applicable lang si 3 years na rehistro is kung yung motor mo is brand new, then bagong labas ng kasa. O yan, so binerify na natin, nilinaw na natin yan, mas malinaw na yon kasi LTO na mismo ang nagsabi na applicable lang siya if ang motor mo is brand new or bagong labas ng kasa. So kung second hand yung motor mo, galing kasa, hindi rin siya ano doon. Yan. So pero kapag after 3 years na yon, tapos magpaparehistro ka, is 1 year lang talaga. Walang 3 years. Yan, malinaw na yan. LTO na nagsabi. Let's go. So hanggang dito na lang muna mga tol. Maraming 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 salamat sa mga sumusuporta sa atin. Road to 2K followers na nga pala tayo mga tol sa Facebook page natin. Then sa YouTube, 600, not bad at all. Marami naman nanonood sa mga gawa natin video. So, hope na nakatulong tong video natin mga tol. Yun yung mga bagong update ngayon, no? So hope na may napulot kayong aral, nakatulong tong video natin. So ngayon, mas mura ng bahagya kasi before, kapag nagpaparehistro ko, eh umaabot ng 1.6 yung gastos ko kasi nga bukod-bukod yung bayad ng MVIS, bayad ng inspection, tapos hindi pa ako makakuha ng insurance sa Cebuana kasi nga wala pa akong plate number before. Pero ngayon since may plate number na ako, is magandang advantage yun. So nakatipid ako ng 300 pesos. So hanggang dito na lang muna. End na natin yung video natin dito. Maraming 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 salamat sa inyo. Let's go.